Nagising si Mark Ellis, 17, sa parehong umagang tag-init sa Willow Creek sa ika-100 na pagkakataon. Tumunog muli ang alarm sa Sweet Caroline, eksaktong 7:03 a.m. Natapon ng kapatid niyang babae ang orange juice at nasunog na naman ang tinapay ng kanyang ama. Si Mark na may magulong itim na buhok, payat na katawan at mabilis na niniting piyo ay paulit-ulit na nabubuhay sa Agosto 12, isang araw na hindi niya matakasan. Sa una, nakaka-excite. Hindi pumapasok sa eskwela, niloloko ang math teacher at walang katapusang pagkain ng pizza. Pero kalaunan, nakakabagot. Sinubukan na niya ang lahat, mula sa pag-crash ng kasal hanggang sa pagtalon mula sa tulay ng bayan. Pero palaging nagre-reset ang araw. Nang umagang iyon, nagbisikleta siya patungo sa town square, iwas sa parehong skateboarder na laging bumabangga sa mga roses ni Mrs. Larson. Sa coffee shop, napansin niya ito. Isang dalaga na hindi pa niya nakikita. Imposible sa loob ng isang loop. "Bago ka," sabi niya sabay upo sa tapat nito. "Ako si Margaret," tugon ng dalaga, halos hindi tumitingin mula sa sketchbook. "At nahuli ka na, mas matagal na akong nakaloop kesa sa'yo." Napatigil si Mark. Isa pang nakaloop? Ipinaliwanag ni Margaret na ilang buwan, marahil taon na siyang naipit, ni hindi niya mabilang. "Bakit tayo?" tanong niya. Umiling lang ito at ngumiting ng mapait. "Siguro sira tayo." Hindi alam ni Mark kung bakit, pero gusto niyang malaman. Kasama siya. Naging magkaalyado sina Mark at Margaret. Araw-araw nagkikita sa coffee shop. Matalino at medyo mailap si Margaret. Palaging nag-i-sketch ng lahat mula sa fountain ng bayan hanggang sa ngiti ng barista. Si Mark naman, laging positibo, ay nagmungkahi. "Hanapin natin ang mga perpektong sandali, yung maliliit na bagay na nagpapaganda sa araw na ito." Sinimulan nilang gumawa ng mapa. Isang napkin na puno ng mga sulat tungkol sa mga sandaling sulit tandaan, ang aso na nakakahuli ng frisbee sa parke tuwing 2:17 p.m., ang stained glass window ng library na kumikislap sa dapit hapon, at ang mga matatandang mag-asawang sumasayaw sa town fair. Nagtakbuhan sila sa buong Willow Creek. Si Mark nakasakay sa bisikleta, si Margaret tumatakbo, hinahabol ang mga munting kasiyahan. Pinapatawa niya ito sa paggaya sa mayor. Tinuruan naman siya nitong mag-drawing ng ibong maya habang lumilipad.
Isang hapon sa lawa, napanood nila ang isang bata na tumalon ng cannonball mula sa dock. Kumikislap ang tubig sa araw. Nahuli ni Mark ang tingin ni Margaret. Malaya, totoong nakangiti. Kumabog ang kanyang dibdib. "Isama natin ito sa mapa," sabi niya. Pero ang totoo, ang ngiti niya ang tinutukoy.
Hindi gumagalaw ang loop, pero lalong lumalapit ang dalawa. Nagbahagi sila ng mga sikreto. Ang takot ni Mark na mananatili siyang maliit na bata sa bayan at ang guilt ni Margaret dahil sa huling away nila ng kanyang ina bago magsimula ang loop. Pero napansin ni Mark na hindi ito kailanman nagsalita tungkol sa pagtakas.
"Ayaw mo bang makaalis?"
Tanong niya isang gabi habang nakahiga sa burol, nakatingin sa parehong mga bituin na di nagbabago. "Siguro, hindi pa ako handa," mahinang sagot nito. Hindi na siya nagpumilit, pero sumakit sa kanya ang layo sa mga mata nito.
Nagpasya si Mark na basagin ang loop, nagbasa siya ng physics books, sinubukan baguhin ang mga pangyayari at sa huli, inamin ang damdamin kay Margaret sa perya habang nasa liwanag ng Ferris wheel. "Parang nahuhulog na ako sa'yo," bulong niya, kabado ang puso. Napatigil ito saka malungkot na ngumiti. "Sweet ka, Mark, pero ang loop na ito, hindi ito tungkol sa atin." Sa desperasyon, sinundan niya ito papuntang ospital. Doon, nakita niya itong nakaupo sa tabi ng kama ng isang babae. Ang kanyang ina, naka-life support, walang malay. Hindi siya nag-sketch, umiiyak siya. "Siya ang dahilan kung bakit nandito ako," amin ni Margaret. "Araw-araw, nakikita ko pa rin siya. Kapag natatapos ang loop, mawawala siya." Sumakit ang dibdib ni Mark. Habang siya'y naghahangad ng kalayaan, si Margaret naman ay kumakapit. "Hindi ka maaaring manatili rito habang buhay," mahina ang sabi niya. "Gusto niyang mabuhay ka." Hindi ito sumagot, pero hinayaan siyang hawakan ng kamay nito. Nakapulupot sa pagitan nila ang lukot na mapa.
Tumigil si Mark sa pagpilit na siya lang ang makabasag ng loop. Sa halip, itinodo niya ang oras kay Margaret. Pinuno ang araw ng perpektong sandali. Piknik sa madaling araw, tinuruan siyang mag-skateboard at sayaw sa ilalim ng ilaw ng perya. Mahal niya ito at inamin niya yon, hindi dahil may kapalit, kundi upang maramdaman ito. "Ikaw ang dahilan kung bakit sulit ulitin ang araw na ito," bulong niya. Kinabukasan, iba si Margaret. Mas magaan, mas matapang. Dinala niya si Mark sa ospital, ipinakilala siya sa kanyang ina at bumulong, "Handa na akong bitawan."
Magkasama nilang hinabol lahat ng nakalista sa mapa, tumatawa, umiiyak, mahigpit na magkahawak. Sa hating gabi, sa ilalim ng mga bituin, hinalikan niya si Mark. Banayad, tiyak, "Mahal na mahal din kita," sabi niya. Kumislap ang mundo at biglang tumigil. Pagmulat ni Mark, Agosto 13 na. Natapon pa rin ang juice ng kapatid pero hindi na nasunog ang tinapay. Mabilis siyang nagbisikleta papuntang coffee shop at nandun si Margaret. Totoo, naroroon, gumuguhit ng bagong araw. "Nagtagumpay tayo," wika nito, nakangiting isang maliit na perpektong bagay. Nananatili ang kanilang mapa, nakadikit sa mesa ni Mark, paalala ng mga sandaling nagligtas sa kanila. Mas malaki na ang pakiramdam ng Willow Creek at bukas ang hinaharap. Magkahawak, sumungong sila dito, handa sa kahit anong darating.